Ayan mga Harabas, habang nag-beauty rest yung ating mga alimango.
Oh, laki.
Pakalaki nito guys. Mga kalahating kilo po siguro siya. Alimango na lang po yung lutuin natin. Masyadong konti yung hipon. Habang pinapatulog natin yan guys. Umpisa na natin to. Meron lang tayong bawang sibuyas. Tsaka meron tayong mushroom. Tsaka all-purpose cream. Gawin natin kasi lahat guys ng luto dyan nagawa ko na eh. Wala na akong maipakitang bago sa inyo. Mga ganyan na lang. Iba-ibahin lang natin yung sauce. Para at least bago pa rin guys sa paningin nyo. Para hindi pa ulit-ulit.
Ay, hulog.
Babaguhin ko yan. Mga Harabas, ito na po yung ating crabs.
Tulog.
Yung malaki-malaki natin. Unahin natin. Tulog na to mga Harabas.
Oh.
Linisan lang muna natin yan guys bago natin gagawin ko po sa kanya, ipiprito natin.
Uy.
Lagyan natin ng breading. Ito po. Nakatulog na siya. Kailangan ko itong brasin mga Harabas kasi maraming mga putik-putik yan sa gilid. So hindi natin yan direct na ano yan, kasi hindi natin mahugasan na mamaya yan pag pinrito natin. So ngayon, oo, hugasan muna natin guys.
Wow, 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 wow. Ito na mga Harabas. Hatiin po natin siya sa gitna. Mataba po lahat.
Oh, grabo.
Yummers. Patuluin muna natin guys yung katas niya.
Aro mo, sexy.
<laughs> Mataba po lahat.
Ayan na.
Pasintabi po sa mga nananghalian. Pasensya na po.
Halak.
Taba to. Mga Harabas oh.
Aro,
Oh!
ayos ah.
Hayaan muna natin siya dyan guys. Para tumulo yung katas. Ayun mga Harabas. Ito na po. Tignan natin ng konting ano yan. Tadaan! Napakalaki.
Aba.
Natin.
Oh, tumpo.
Wow. Wow, wowie. Mataba talaga guys. Tiyempo talaga.
Sakto.
Kahit na hindi ganun karami guys, eh okay naman.
Ito rin yan.
Tsaka yung mga hipon guys na iba, binigay na lang natin kay kuya. Pangulam-ulam siya. Hindi na natin iluto yun. Okay na yun. Dami naman na to. Hindi natin makain lahat guys. Kaya yun. Salang na natin to.
Ano?
Wala talaga. Iba-iba talaga itong mga ano natin na to. Ay mga Harabas, salang na po natin. Ba, nakakita na ba kayo niyan guys? Dito lang yan sa Harabas Channel.
Yun! Hindi pa to guys masyadong luto ha. Partial cook lang pong gagawin natin dyan. Ang magluluto po dyan mamaya yung sa sauce natin.
Hmm.
Ganyan lang po talaga yun. Ayan. Masyadong malaki guys. Eh di ba? Tatlong piraso lang pero talagang solve tayo dito mga Harabas. Sobra pa to sa atin. Mga Harabas, ganito po gusto natin mangyari sa kanya. Yan. Ang mula-mula. Uy!
Uy!
Ang mula-mula na po.
Hindi masasungkit mo.
Ang laman niya yan. Okay, buong buo. Takpan ulit natin guys, isang bukas pa, okay na yan. Okay, mga Harabas, check po natin. Tadaan! Check na po natin guys. Okay na po yan. Tanggalin na po natin sila.
Oh.
Yan, yan, yan. May itlog pa oh.
Yeah, alig niya. Parang itlog din ah.
Aligyan guys.
Harap ko ito itlog.
Yan, yan, yan. Set aside natin mga Harabas. Tapos, nagpakulo na pa ako sa kabila. Samahan na natin yan. Yan na rin mga Harabas yung gagamitin nating mantika. Para maka tipid tayo kahit pa paano.
Makita agad.
Good luck sa mga nagpabilad. Medyo ano na, bakbakan na guys. Bakbakan na.
Tayo pa naman doon sa highway. <laughs> Truck-truck yun yung dumadaan eh.
Medyo bakbakan na mga guys. Guys, dito tayo siyempre naka sangkatutak na sibuyas.
Tingnan natin mabuti. Pakabango. Ang ating bawang. Ay mga Harabas, lalagyan na po natin yung ating all-purpose cream. Ang ating mushroom sauce. Kakaiba guys.
Okay.
Creamy. Lagyan natin tubig.
Simot.
Para masimot siya guys. Yun. Ating haluin. Siyempre. Sauce lang to guys ha. Kaya konti lang po talaga yan.
Ano natin. Yummy. Ito ng asin. Yan. Tsaka siyempre mga Harabas yung bida natin.
Iyon na.
Para maluto pa siya guys, hindi pa to ganun ka 100% luto. Mga 40% siguro. So ngayon, lalagay natin siya dito guys para maluto talaga. Kamay na natin guys kasi mahirap tong ilagay pag hindi kinamay. Lagyan natin ng space yung dalawang malaki dito. Ito pa lang guys, masarap na eh. Promise. Yan. Mga Harabas. Alright. Lagyan natin ng sauce yung taas niya. Si Dalaman guys, mapapansin nyo wala. Nag-ano siya ng palay.
Nagsilong.
Nagsilong nung palay na pampakiskis niya. Ano kabait si Pongloy, pinahiram siya guys ng pampa, ano,
Ang kain.
pangkain ba? Ponglo! Bait talaga ng ating Pongloy mga Harabas. Yan mga Harabas. Ayan. Takpan po muna natin. Para kumulo pa siya at maluto. Ayun mga Harabas, okay na po ito. Tadaan! Para makakain tayo guys, mag-aalas dos na eh.
<laughs> Buhat na pong.
Alas dos na! Tara! Let's go!
Sige pong.
1:20 na mga Harabas. Ang oras natin.
Kain na tayo. Sige, rekta pong, rekta.
Gutom na.
Rekta mo na dyan pong.
Sabaw, sarap sabaw.
Sige.
Kain, kain!
Ta, ta.
Yan lang muna.
Kalaki.
Harabas.
Wow! Sige, taga lang tayo sa limango.
Sauce pa lang po, ulam na.
Sauce to. Bakbakan ko yung sauce niya. Sarap niya.
Yes, tatang.
Kain ka, Tang?
Kaya katang tagtang.
Hindi. Kain ko lang.
Kaya ka tang. Papak.
Merinda lang, Tang.
Papak.
Sud mo ako. Konti, bro. Yeah.
Kapula-pula na yan, oh.
Bell pepper yan, Tang?
Hindi antang sila eh.
Hindi naman tang.
Bell pepper yan?
Bell pepper lang yan po.
Buto to, sarap yan.
Hindi sili. Pula na yan.
Oh, tikman mo. Ganyan mo ng kamay mo.
Para malaman mo kung kaya.
Para namang winabiro sa tatang eh.
Ito isunan.
Oo nga.
Kaya eh.
Ah.
<laughs> Okay.
Bell pepper yan eh.
Kaya katang ah.
Yan to sa unahan. Hinatagay mong lewa.
Sabaw, sabaw.
Hindi ito sa ulian. <laughs>
Mga guys, kain na po tayo. Kain tayo mga Harabas na. Na. O, Tang, kain. Abo, 9 hours pa ang video. <laughs>
Kain tayo mga kaharabas.
Tayo.
Kain tayo.
Pangalawang kain.
Harabas!
Pangalawang kain ni Tatang.
Kain tayo.
Happy birthday kay Ate Eva Ramos.
Uy, happy birthday!
Yun.
Happy birthday, madam.
Pangalawang kain na.
Sulit, napakasulit niyan. May isa pa eh. Sino pa ba?
Nako na rito si Pungloy. <laughs> Eh. Na. Nilas na nahingin ko eh.
Birthday ni Jacob de los Reyes Lumukso ng Mabalacat City, Pampanga. Yun, no? Happy birthday, Kuya Jacob de los Reyes Lumukso ng Mabalacat, Pampanga.
Happy birthday po.
Ito yung handa namin sa birthday niyo ni Tita Eva Ramos. Oh.
Yun!
Happy birthday po.
Yun.
Sarap.
Hindi makanta.
Hindi.
Bell pepper yan eh. <laughs>
Ito tango bell pepper.
Hindi na bell pepper to.
Kain po tayo. Pangalawa na to. Pangalawa na. <laughs>
Lagyan niya tanghalian.
Mangkain mo lang ng munggo kanina.
Kaya nga.
<laughs>
Hindi raw niya matiis ang alimango eh.
Sarap. Takala ko pala. Baka makalingat ako.
Masarap din eh. Malaking sipit eh, oh.
Oh, grabe ang taba nito guys. Tipid ka lang Tang, no?
Bo, sarapan.
May dawat doon eh. Nakakuha na pala dawat.
Dawat na.
May maliit din oh.
Hindi namin sinama lang.
Hindi sa naman dapat.
Parang may dawat dyan na.
Hindi kasama lang. Puro alimango lang yan.
Tirahin niya yung malalaki, mga bata-bata oh.
Pero, ay.
Wag ka na sa taba tang.
Yan, pungloy.
Tanggalin ko ang taba. <laughs> Tanggalin ko ang taba.
Okay, tama ako sa maliliit.
Pinukpok na. Hindi kaya.
Pabalik, mali tang, palapad.
Palapad tang.
Ha?
Palapad, palapad.
Palapad.
Palapad, palapad yung kutsara. Yan.
Ganyan, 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 hindi na dali.
Hindi ah, talab yan.
Oh.
Ako baga.
Gas!
Ako tang.
<laughs> Laki abe, kapal ba be?
Wow, hangman yun ah.
Dapat pala dito, martilyo eh.
Diba?
Dali rin.
Sik-sik.
Tapos gagatin mo ulit tang.
Ang gagawin pustiso mo dyan.
Pag yan nakapangagat sa iyong kamay pong, no?
Bo.
Hindi ka na ulitan dyan.
Durado.
Baka pati buto maputol eh, ma <laughs> durog eh. Ayos yan.
Saan pa tayo ng lima ano? Doon kay Doripong meron pa rin.
Yung pinakain sa jellyfish ah. Iba ah.
Abo, ang jellyfish.
Sabi nga kay tata mo, kalahating sa akin ako eh.
Ay!
<laughs>
Grabe.
May ipon sa loob, no?
Ang dami-dami.
Hindi po. Hindi mo makakalabas kasi yun.
Kala ko na patugbo yung pala, bukatot.
Makatot sang.
Nako, may ipon talaga kung matagal hindi kinapandaw. Kaya palang ipon, ano na, no? Hindi naman pwede sama, na ano na.
Ilado.
Kahapon siguro yun.
Patay na. Kaya dapat naman hipon, no? Sawa sa may-ari, no?
So, hindi, may mga trabaho dyan.
Araw-araw na lang ginagawa ko. Hayaan mo lang sa inyo.
Busy tang. Busy raw siya.
At saka, hindi pa huli talaga na madami. Kaya ayan tubig.
Babaw.
Hindi na pinapansin ng may-ari, eh.
Sama natin minsan dito yan.
Shoutout kay Kuya Boy Balde.
Mga birthday dito. Punta natin dito.
Tropa natin sa looban yun eh.
Ano si Pongloy nakaraan kasi.
Nagaluto kasi yan doon kay Kuya Gary. Shoutout kay Kuya Gary Valera. Doon, no?
Tiga luto doon.
Kaibigan natin yan.
Doon ka nakaraan Pong, no?
Ganda ng meeting. <laughs> Nag-jamming-jamming sila dun eh.
<laughs>
<laughs>
Biyernes yun, kung wala lang. Kung wala lang ako, ano ah.
Live.
Live ah.
Sama ulit.
Doon kita ko eh.
Ba, may nakatago rin pala to. Nadali ko.
Nang.
Na, sila eh?
Tang.
Manghang. <laughs>
Wala.
Di oh. Di oh.
Nakapamintay tang.
Sabi ni ano?
Nasa mid.
Kasalukuyan pa naman doon sa sapaw.
Kung yung maulanan nga lang, eh, may madadali eh. Yung pakayan na malubog.
Gusto mo patang sipit, oh?
Kakang.
Yan ang sipit.
Medyo hindi nakasundo ng ano ko to eh.
Laki, laki ng lamang niya, no.
Nakakalaking sipit ito.
Makapaghirip nga.
Mga kalating kilo doon, sabi ni Pongloy.
Nag-abono
Meron yan?
Ayun nga, oh, laki-laki.
ako ng pakwan ko eh. Masusunog ko to. Ay, milon pa. First abono ng aking milon, mga Harabas. Daddy diya.
Taba lang ako.
Ayoko na. Kamabila busog. Na.
First abono. Kalating ligo. Sa isang balde. 0046. Urea.
Tubo lahat.
Halos mga 7, ano, 85% tubo. 90. Yung tanim natin pong, di ba nababad sa tubig? Ginalakala ko. Tubo! Ganda milon yun.
Ayos no? Ayos.
Sa bagong tanim na eh. <clears throat> Bagong tanim eh.
Ang dami yun.
Mano pang balat mo, masama yung ano, may ilang araw na gulo. Malambot na ang balat niya ay sa ilalim.
Gold naman.
Tuwa nga ako eh, tumubo eh. Yun ang aking pag-asa. Kung nabigo man ako sa sili, hindi naman ako nabigo sa papaya at hindi hindi ako mabibigo ngayon sa milon. Pakwan.
Hindi pala pala kayo bunog.
Hindi ako bro dun.
Ang
Okay ka pa? Meron ka pa, oh. Pong, ayaw tayo, Pong. Ayaw nila, Pong.
Ito tayo na. Grabe man limango na to.
taba siguro.
Mga Harabas, sarap.
Ano ng laman oh. Siksik. Itong sipit to. Baw.
Talaga.
Sarap.
Mga mga sipit na ganitong ka laman ah. Hmm?
Ah!
Sarap talaga no.
May sa batang, oh.
Hindi makakaporma ngayon si Melo.
Tagal maulit to. Tagal na ako nakakita ng ganitong sipit.
Hindi pwede siya magaganyan-ganyan si Melo eh. Gagalisin yun eh.
Mga Harabas.